Ginagawa mo dito?
Ito po kasing sales report natin last month, boss. Ano, hindi pa nabibigay ni Emma sa accountant. Ayan, nasa labas po siya, inaantay niya po yan. Bilin po kasi ni Emma noon tumawag siya. Ha? Ako? Ako magche-check na CCTV? Emma naman eh. Ano ba naman yun? Napakadelikado naman ang gusto mong gawin. O paano pag nahuli ako ni Marco? O ni Boss Logan mismo? Ano? Yari ako.
Flor, napag-isipan ko na yan. Ganito, yung accountant natin dadating. Kasi kukunin niya yung sales report ng last month, di ko pa naman ibibigay sa kanya. I-print mo yun. Tapos, kapag nahuli ka na ginagalaw mo yung laptop ko, sabihin mo nakisuyo lang ako sa'yo.
Boss, bakit po?
Asan si Emma?
Ay, naku boss, hindi ko po alam.
Alam mo. Kaya sabihin mo sa akin. Nasaan siya? Kundi.
Kung hindi, ano, boss? Sisisantehin niyo ako? Sige po. Wala naman po akong magagawa kung yun ang gusto niyong gawin eh. Pero kahit anong dikdik niyo po sa akin, wala po talaga akong sasabihin dahil hindi ko po alam kung nasan si Emma.
Sige na. Bigay mo na yung report sa accountant.
Sige. Salamat, boss.
Flor!
Yes, boss.
Yung pera mo nakalawit.
Ay.
Baka malaglag.
Ay. Sensya na. Salamat, boss. Emma! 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 Flor! Oh, ito na. Ito na yung pruweba. Ito na yung magpapatunay na magkasabwat si Jade at si Boss Logan.
Salamat ah.
Oo. Oh, kunin mo yung laptop mo, dali.
Oh, sige, sige.
Oo. Ayan.
Ito na.
Upo ka dyan. Saan natin?
Flor, salamat talaga. Pasensya ka na nalagay pa kita sa alanganin na sitwasyon.
Ano ka ba? Okay lang yun. Wala yun.